Ang kwento nina Pagong at Matsing, ang saging at ang sakim. Noong unang panahon, sa isang bayang tahimik at luntian, magkaibigan sina Pagong at Matsing. Si Pagong ay mabagal ngunit matalino, habang si Matsing ay mabilis ngunit medyo tuso. Isang araw, habang naglalakad sila sa tabi ng ilog, may inanod na punong saging. "Uy, saging! Pwede nating itanim!" sigaw ni Matsing. Nagkasundo silang hatiin ang puno. Si Matsing, dahil sa kanyang pagiging mapag-una, pinili ang itaas na bahagi, may dahon, may bunga, pero walang ugat. Si Pagong naman ay kinuha ang ugat na bahagi. Tahimik lang pero may plano. Lumipas ang mga araw, ang bahagi ni Pagong ay kanyang itinanim at inalagaan. Unting-unting tumubo ito, lumago at namunga ng matatamis na saging, samantalang ang kay Matsing ay nalanta, walang ugat, walang buhay. Nang makita ni Matsing ang bunga ng puno ni Pagong, agad siyang umakyat at kinain lahat ng saging. "Akin na to! Ako ang mas mabilis! Ako ang mas malakas!" sigaw niya habang ngumunguya. Tahimik si Pagong, pero hindi siya basta-basta at gumagawa na siya ng plano. Kinabukasan, habang nasa taas pa si Matsing, naglatag si Pagong ng matatalas na bato sa ilalim ng puno. "Uy, may bagong saging sa baba! Bumaba ka na!" wika ni Pagong kay Matsing. Tumalon si Matsing—BOG! Diretso sa mga bato. Napasigaw siya sa sakit. "Aray ko! Bakit mo to ginawa?" Sagot ni Pagong, "Hindi lahat ng mabilis ay matalino. Ang katalinuhan hindi sa bilis, nasa diskarte."